Noong ako ay nasa teenager, ay ito po ang aking tanong sa aking sarili, kung papaano malalaman ng Diyos ang ating gawa kung ito ay mabuti o masama, sapagkat napakaraming tao sa buong mundo ngayon na may gumagawa ng masama, may gumagawa ng mabuti. Papaano niya mabibilang ang ating mga kasalanang nagawa o ang ating kabutihang nagawa sa ating kapwa? So, yan po ang ating papaksain ngayon, mga ang ginigiliw kong taga-subaybay sa aking YouTube channel na ito. So, sa aking pagsasaliksik ng kasagutan ng Diyos mula sa Biblia sa mahabang panahon, ay ito po, natagpuan ko na po ang kasagutan tungkol sa tanong ko na yun nung ako ay maliit pa. Eh, siyempre, medyo hindi pa ako nababahala no, na makagawa ng masama kasi sabi ko baka natutulog yung Diyos at o hindi kaya doon siya sa Amerika nagbabantay sa araw na ito, or sa susunod naman na araw ay doon siya sa Japan or sa ang sulok ng daigdig. Napakarami, parang buhangin sa dagat kung iyong titingnan ang mga tao sa mundo. Paano niya malalaman isa-isa ang mga ginagawa natin araw-araw? Kung tayo ba ay sinampal ba natin yung ating mahal sa buhay? O tayo ba ay nanglilibak? O tayo ba ay nakagawa ng ikakasakit sa kapwa? O tayo ba ay may nagawa ng krimen? Paano niya malalaman ito, mga kapatid? So, ito po ang ating tatalakayin ngayon. Sa aking pagsaliksik ng matagal na panahon, ay ito po ang aking nabasa. At ito po ang naging kasagutan sa aking matagal ng bumabagabag sa aking isipan. Ito, basahin po natin ang King James Version na sa aklat ni Job 37 verse 7. Ito po, mga kapatid, dito natin malalaman kung paano ng Diyos babantayan ang kanyang mga umiibig sa Kanya at ang mga taong sumusuway sa Kanya at patuloy na gumagawa ng kasalanan o karumaldumal ng mga kasalanan hanggang ngayon. Ito po, babasahin po natin ang Job 37:7. Tinatatakan niya ang kamay ng bawat tao Upang maalaman ng lahat ng mga tao na kanyang nilalang. Ay ayon pala, sa pamamagitan pala ng fingerprint. Kaya ako po'y nagtataka nung una kung bakit kukuha ko ng mga papers kung minsan nag thumb mark tayo. Yun pala kasi yung thumb mark natin, kahit na magkapatid tayo, kahit na magkambal tayo o ano-ano man ating ikukumpara sa iba, ay wala pong makamatch na fingerprint. Yun po. Kaya po ito pala ang paraan ng Diyos upang malaman niya ang mga gawa ng kanyang mga anak kung ito ay mabuti at masama sa pamamagitan ng ating thumb mark dito sa ating mga kamay. Kaya pag ginamit natin ito sa pagnanakaw, ay nako, automatic yan, nakasulat yan sa aklat ng buhay sa langit. Kung tayo po ay gumawa ng kabutihan, eh nakatatak din po o nakasulat din o nakarecord din ang ating mga ginawa doon sa langit. So, ayan. Ayan mga kaibigan, kaya mula ngayon, eh, mag-ingat na po tayo sa paggamit ng ating kamay sa paggawa ng masama, eh, kasi sa pamamagitan ng ating fingerprint. So, sana po ay suportahan nyo ang aking maliit na channel ito upang patuloy ako makapagbahagi sa inyo ng mga maiikling kwento na tungkol sa mga bagay-bagay sa buhay natin, espiritual. So, maraming salamat. Hanggang sa muli.